So dito idol, kung paano natin i-connect itong ating wireless microphone sa ating B eight sound card papunta rito sa ating mixer, ano. So itong ating wireless receiver, tanging meron lang dito sa ating Bluetooth receiver ay kanyang, uh, microphone volume ng ating microphone, no, na wireless microphone. Kailangan natin dito ng, uh, connector papunta sa ating B eight sound card, papunta naman dito sa ating mixer. So dito idol, bukod dito sa ating microphone at saka dito sa ating B eight sound card sa kanyang microphone echo, mic volume at saka effects niya. So dito sa ating mixer, itong high, mid at saka low, makakatulong din to sa pag-adjust ng ating microphone or gusto natin timplahin yung ating microphone dito sa ating mixer. Set up muna natin itong ating, uh, wireless microphone dito sa ating B eight sound card. Ang ginagamit ko ditong effects sa ating mixer ay B eight sound card na. So marami na ang gumagawa nito na yung B eight sound card ginawang effects dito sa ating mixer kasi mas okay naman talaga yung effects nito ng ating microphone dito, lalo pag, uh, kapos tayo or kulang tayo sa effects ng ating mixer. So hindi katulad ng ibang mixer na okay yung mga microphone effects niya, no? Pero dito kasi sa ating mixer na to, uh, pang sound talaga okay siya, pero sa microphone kakapusin tayo sa kanyang, uh, microphone effects. So ginagamitan natin ng B eight sound card para mapaganda pa natin yung kanyang microphone. So, so kung mayroon tayong wireless microphone, kailangan pa rin natin ng, uh, effects dyan, ano, para mapaganda natin yung ating wireless microphone. Dahil itong ating wireless microphone, mic volume lang ang mayroon nito. So kailangan natin ng effects para dito. So kailangan natin ng connector dito idol sa ating wireless microphone. Ito six point three five to three point five. Tapos B eight to mixer, ganito din, three point five to six point three five. So output tayo dito sa ating main output ng ating wireless microphone. Tapos ito sa ating microphone input, mic one, mic two. Tapos ito yung isa nating three point five to six point three five. Ito naman yun sa ating monitor output ng ating B eight sound card. Tapos sa ating input, kung mayroon kayong X L R idol, pwede yung X L R dito. Pero dahil ang atin dito ay six point three five or P L, pwede tayo gumamit dito sa channel five. Kapag mayroon tayong ginagamit dito idol na wireless receiver, ano, or wireless microphone, may sariling volume din itong ating wireless receiver. Katulad nito, kung walang volume ito, hindi tutunog yung ating microphone dito. Tapos dito sa ating B eight sound card, microphone volume din, kailangan natin i-volume at saka echo niya. Tapos itong, uh, monitor volume. Tapos dito sa ating mixer, itong pinaka, uh, microphone input niya at saka main volume natin. Sound check. Ito na yung ating microphone mga idol, ano? Ito yung sinasabi ko kanina na pwede pa natin ito makontrol yung ating ito, adjust itong high, mid, at saka low. Check, hello, sound, check, check, mic testing, check, hello, hello, sound, check.